Luna, up! Taas po, taas po. Jump! Jump na! Boom!
Naimbitahan nga po pala tayo mga ka-EXO ngayong araw sa isang okasyon, ikapitong kaarawan ng batang Z Axel na mahilig din sa mga exotic na hayop. At dito nga pala gaganapin yan sa Tres Hijos Hotel and Restaurant dito sa Santo Domingo, Albay. Napakaganda dito mga ka-EXO, ang accent dito ay para ka nasa Indonesia, Balinese ang concept. Gusto nga rin po pala magpasalamat kay Ma'am Jaisel Ann sa tiwala na kinuha ko para magtanghal at ang aking mga alaga. Kaya kung may paparating kayong okasyon at gusto nyong maging kakaiba, nandito lang po si Dan The Keeper at ang aking mga alaga. Magmensahe lang po kayo. At siguradong mag-iiwan kami ng ngiti at saya sa inyong buhay. Ayos! At ito na nga yung kaganapan.
Okay, Luna, up! Walk! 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 Ano sabihin? Ayos! Luna, hook! Hook! One more. Good girl. Yay! Fetch! Hook! Hook! Good girl. Ano sabihin? Ayos. O sige, sabihin nyo, go Luna! Mahina, mahina. Isa pa. Yun. Luna, power dunk! LeBron James, power dunk! Dunk! Dunk, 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 dunk! Ano sabihin? Ayos. Fetch! Hook! Dunk! Yun! Ayos! Yan, kunin mo! Fetch! Come! Come! Ano sabihin, mga bata? Ayos! Luna! Hook! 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 Good girl! Jump! Jump! Ha! Ano sabihin? Ayos! Ayos! Sa tingin nyo kaya ni Luna to? Talunin? Tingnan natin. Baka din. Yan. Luna, up! Luna, jump! Jump! Boom! Ngayon, ibalik natin. Yan, taas natin. Okay, Luna, up! Taas po, taas po. Jump! Jump na! Boom! Pinali natin para matuwa ang mga bata. Pababa kayo. Yan. Okay. Okay na. Sige na, okay na. Kaya na. Mga bata, kaya daw talunin ito ni Luna. Ha? Subukan natin. Kahapon lang namin ginawa to eh. Up! Luna! Up! Okay, jump baby! Jump!
Yun na nga mga ka-EXO, sana nag-enjoy kayo sa ilang minutong ibinahagi ko sa inyo. Good vibes lang tayo palagi, ingat kayo at ayos!